Good morning po sa inyong lahat, mga kapatid. Pag-usapan natin ngayon, ito hong mga DDS senators. No? Na ito ho kasi napansin ko rito ha, na mukhang may plano ang mga damuho ng naitakas si dating Pangulong Duterte mula doon sa The Hague or mula ron sa ICC. Kung inyo hong mapansin dati, 'di ba? Etong si Robin Padilla ay nag-file ito ng repatriation. Actually, second time niya nang final itong para doon sa immediate repatriation ni Digong. Ito yung una niyang i-final, no, yung request niya for immediate repatriation ni Duterte mula doon sa ICC. Ayan o, ito yon. Kaya lang nga, ito ay dinala niya roon sa Senado nung parte ng June, after ho ng adjournment sine die ng Kongreso ng Pilipinas. So natural, di ba? Hindi talaga tatanggapin ng docketing section dahil ano, sinong kahit i-docket nila yan, sino tatalakay? Eh, tapos na ang 19 Congress. Engot lang talaga, no? Hindi na payuhang maigi ng abogado. Ngayon, ito yung kanyang ano nga, resolution na yun, no? Introduced by Senator Robin Padilla and strongly urging immediate repatriation of former President Duterte to foster reconciliation daw. Blah, blah, blah. Ito, teka, meron pa siyang ano rito ah. Ayan. Exclusive right, okay. Ang problema rito, hindi rin po niya kinikilala ang ICC. Eh di pa hindi sila etong repatriation ay ang gusto niya mangyari, ang gobyerno ng Pilipinas ang makikipag-usap doon sa ICC na ibalik din dito si dating Pangulong Duterte, di ba? Eto naman pong isa, si Boy 10K, nabash dahil ang ginawa nito ay nagsusulong rin siya ng resolution ng house arrest. Atong gobyerno natin ay makikipag-usap sa ICC para i-grant yung house arrest. Yan. Yan naman ang trip nito ni ang trip nito ni Alan Cayetano. Ang dahilan niya po kasi yung pagiging Kristiyano. Totoo naman pong itinuturo yan ang tungkol po sa pag-ibig, love, 'di ba? If there's love, then you can show compassion. Yun ang kanyang ginagamit na dahilan para sang-ayunan ng mga kontra na bilang isang Kristiyano, iparamdam natin, magpakita tayo raw ng awa, ng compassion. Lalo na matanda na si Digong, 80 anyos na, butot balat na, saranggola na, di nga lang makalipad. Pero malapit nang lumipad, di ba Ina, baka pababa sa impyerno, tiyak ang punta ni Duterte kasi yun ang kanyang gusto.
Now, eto naman po, nag-ano naman sina etong tatlong itlog. Etong Batogo, etong Robin Batogo team. Yan. So ang kanila naman po ay, ang sabi rito, expressing the sense of the Senate is strongly urging the Philippine government. So gamit ang Senado ng Pilipinas kung aaprubahan ito ng nakararami sa kanila, to advocate before the ICC for the interim release of Duterte and in a form of house arrest arrangement in a residence in The Hague, the Netherlands. Yung kay Alan Peter Cayetano, ang nakano kay Alan Peter Cayetano ay doon po raw i-house arrest si Duterte sa Philippine Embassy. Okay? Dito naman po sa tatlong ito, eh doon naman daw po sa isang tahanan sa The Hague. <laughs> So kumbaga, ang mag-back up ng interim release ni Duterte ay ang Pilipinas. Di para naman gago Pilipinas, ano ho? Biruin mo, ikaw yung nagpa-aresto, naghatid sa kanya, di ba? Tapos, yung pinaaresto nyo, kayo rin ang magpapatakas, abay gago lang talaga, no ho? Ako, kung ba't ko nasabi na plano nila talagang patakasin si Duterte. Tignan nyo ha, ito granting for the sake of the argument, but this is invalid. Itong gusto nila. Sapagkat wala pong hybrid interim release dyan po sa Rome Statute. Ang nakalagay sa Rome Statute is interim release lang. Pero ang sistema nito, ito ay merong host country na malapit doon sa kanila, kumbaga yung neutral country, at doon ay pag tinanggap yung tao temporarily, kukupkupin nila ito, parang hindi, iba naman ito sa nakapagpiyansa. Sinasabi kasi ng mga DDS in Sara na parang piyansa. Hindi po ito parang piyansa. Ang parang piyansa, bibigyan ka ng kalayaan, you can go anywhere unless merong hold departure order. Ito naman pong interim release, eh hindi ka makakauwi sa bahay mo. Hanggang doon ka lamang sa lugar kung saan ka grinant. Paikot-ikot ka lang doon na bantay sarado ka ng estadong tumanggap sa'yo para kupkupin. Kaya mahiya ka kung wawalang hiyain. Ngayon, naisip yata nung tatlo na mukhang mahirap itakas si Tatay Digong nila sa ganong paraan na may bantay. So ang mangyayari ngayon ay ganito. Ang gusto nilang mangyari sa isang tahanan na kung saan ang gumagarantiya ay ang gobyerno ng Pilipinas, hindi tatakas yan. Babalik yan, uuwi yan dyan. Total, nandyan lang din naman sa the Netherlands yung tinitirahan niya.
Oh, makakapunta siya diyan, baka mag-tricycle lang eh, makaka-attend na ng hearing. Yun ang gusto nilang mangyari. Pero Diyos ko, merong resolution rin po etong si Robin Padilla, yung repatriation para kay Duterte. <laughs> 'Di ba? Parang talagang may mga saltik etong mga senador na mga DDS, ano ho? Mahuhuli mo eh, mache-check mo yung ano eh, mache-check mo yung ano nila, yung plano nila eh. Na kapag ka ito nag-grant na ng interim release, no, na house arrest doon din sa The Hague o doon din sa the Netherlands, then ang gobyerno ng Pilipinas naman din ang magtatakas sa kanya pabalik ng Pilipinas. Diyos ko po. <laughs> Eh, katawa-tawa naman po talaga, di ba? Kung itatakas pa nila si Digong sa ICC, gagawa na lang sila ng maraming karton ni Digong. <laughs> Hindi, alam niyo, somehow, etong bagay na to, posible po itong mangyari eh. Baka akala nyo. Tingnan nyo ha. Kapag ka, tawag dyan, si Sara naging presidente, di ba? Ganyan ang gagawin din nila. Oh, definitely, pag si Sara naging presidente, God forbid, ay ang gagawin agad nun, sisiguraduhin ka agad ang interim release, ibaback up agad nila. And then ngayon, sasabihin, meron tayong resolution from the Senate na ang Executive Department ay iuwi, immediate repatriation. Di ba? Diyos ko po. Eto, natatawa na lang ako rito nung binabasa ko to. Pinagdudugtong-dugtong ko tong mga resolution nila. Sabi ko, Diyos ko, sobrang napaka-desperado. Kahit na yung bagay na alam nilang napaka-halos imposible, siguro 1% lang ang probability na magagawa nila ito. No? Pero magagamit at magagamit nila ito sa pagpapaawa. Yun naman ang benefit na nakikita ko kung bakit ganito na lamang sila magpakatanga. Papaawa ang kanilang purpose dito. Makuha nila. Bakit? Alam nyo, ang lahat naman ng ito, hindi naman talaga nila gustong mauwi na maitakas pa si Duterte. Itong mga walang hiyang to, sila po ang naging dahilan kung bakit nakarating si Duterte sa The Hague. Nung inaresto si Duterte, walang Imee Marcos, walang Bong Go, walang Robin Padilla, walang Bato de la Rosa. Si Bato nagtago, si Bong Go lumayas, bumili ng pizza. Baka siguro akala niya nung time na yon may warrant of arrest din sa kanya at dadamputin din siya. 'Di ba? Later on na siya bumalik nung may dala ng pagkain, nung nasiguro niya nang walang arestong mangyayari.
sa kanya at si Digong lang talaga na siguro na nila na ang talagang merong warrant of arrest at target ng Interpol. O, si Bato de la Rosa nagtago eh. <laughs> 'Di ba? Nasaan si Alan Peter Cayetano? Oh, nasaan si ano, nasaan yung ibang mga supporters nila? Nasaan si Vice President Sara Duterte at the time? Hindi ba nung inaaresto ang tatay niya, nagbibigay pa ng beauty tips, samantalang balita na nationwide yung nangyayari sa tatay niya mula ng umagang-umaga, parating pa lang ang eroplano eh naandun na sila General Torre at talagang aarestuhin na nga siya. 'Di ba? Akala po kasi ng mga taong ito, yung event na yon nung inaresto si Duterte ay hindi po ito magtatagumpay na mabibitbit si Digong hanggang sa The Hague. Ang akala nila hanggang doon lamang mapapahiya na nila ang national government na wala talagang na hindi pumayag ang taong bayan na hulihin si Digong dahil wala ng jurisdiction dito sa atin ang ICC. At yung Interpol, kahit na merong Interpol na ang totoo ang mga kawani ng Interpol Manila ay mga Pilipinong pulis lang din, mga PNP personnel lang din naman natin na naka-coordinate po sa Interpol. Sila lang din naman, damit lang na sinusuot ang nagbabago sa kanila. So yun po yung nakita ko noon eh. Gusto nilang mapahiya yung ICC, gusto nilang mapahiya ang Interpol at yung national government. Dahil inaasahan nila lulusob ang laksa-laksang mga Pilipino katulad ng 1986 People Power Revolution. Yun ang inaasahan nila. So isinakripisyo nila si Duterte. Nung naaresto na, hindi nila expected na magiging sobrang napakahirap para ho siya maibalik sa Pilipinas. Bakit ko nasabing magiging sobrang napakahirap nung ma-figured out nila ito? Wala pong nangyaring paglusob ng mga tao sa Villamor Air Base. Wala rin hong nangyaring pagkapal ng dami ng tao doon po sa EDSA Shrine. Ang nabulgar pa ron yung kapal ng mukha ng mga hakot, 'di ba, ng mga naghakot ng mga vloggers, tapos nagnakawan pa ng pondo. Na hanggang ngayon pinag-aaway-awayan pa nila yung pondo doon sa EDSA nila at doon sa People Power Shrine, EDSA People Power Shrine. <laughs> <coughs> Ay nako. Talaga tong mga DDS na to. At ito ho yung kapansin-pansin ngayon, ano ho. Bakit etong si Marcoleta na willing magpakulong ng 215 o 225 na mga kongresista na pumirma doon sa impeachment ni Sara, eh bakit hindi yata sumusuporta sa alinman sa mga resolusyong ito? Ano bang nangyayari? <laughs> At bakit hanggang tatatlo pa lamang o aapat pa lamang ang mga sumusuporta rito? Alan Peter Cayetano, hindi pinirmahan etong resolution ng tatlong itlog. Pero meron din siyang sarili niyang resolution. Di ba? <laughs> Ay nako. So, alam nyo, sabihin man natin ito po ay imposible nilang magawa, tandaan nyo, ha? Kapag merong butas, sisikapin ng mga yan na makalusot. And after all, kapag naitakas nila si Duterte, sa tingin nyo kaya magiging napakadali pa para sa ICC para hulihin yan? Oh, magiging napakadali pa kaya yan sa gobyerno natin para hulihin uli si Duterte? 'Di ba? Tatago na nila yan dyan sa Davao. Ang daming politiko ang magtatago kay Duterte. Lahat ng ito, mga kababayan, including the sacrifice na yan na sinasabi ko kanina, lahat po ito ay para po sa 2025 election at napakinabangan nila ilan po ang mga nanalong senador nila. Dahil po sa gusto ng mga Pilipino, eh hindi naman pagbabago, hindi rin panggagago, bagkus gusto nila aksyon, gusto nila magbakbakan. 'Di ba? Kaya ayun, yung mga walang pakialam, ipinanalo yung mga hindi dapat manalo kahit na kamote naman sa Senado. Tapos ang susunod na pakinabang nila rito ay ang darating pong 2028 election. Yan naman po. Kaya ngayon, todo silang pasikat din na 2028 ang darating ng halalan, ngayon pa lamang na napakaaga, hindi pa nagsisession ang 20th Congress, dali na sila ng dali ng ganyan. Marami pa yan. Mga urging the Philippine government, dahil sa Senado. Diyos ko, mabuti na nga lang po hawak ni Martin Romualdez ang Kongreso dahil kung hindi, sigurado ko, pati ang House of Representatives may mga ganitong katarantaduhan din. Magmumula ron sa iilang piraso ng mga DDS doon na posible naman ding dumami-dami pagdating ng malapit-lapit na yung halalan. 'Di ba? Kaya nga nung nabalita lamang na pumayat si Duterte parang saranggola, aba, nagkandatarantahan na sa ganito. 'Di ba? Repatriation, show compassion. Ay nako. Dito natatawa lang naman talaga ako kasi rito sa kanilang ano eh, sa kanilang panukala eh. Ayan oh.
I-house arrest naman daw ngayon doon lang sa isang tahanan kay Alan Cayetano doon sa Philippine Embassy. Ito naman kay Robin Padilla, immediate repatriation. Aba, kung titignan mo to kako, parang pinag-iisipan ng mga hanghang na parang ganun lang kadali. Makakatipid tayo, national government ang mag-aasikaso <laughs> para sa interim release. Makakatipid tayo para sikasuhin yan kapag ka nailabas na si Duterte roon sa kulungan, doon siya either sa Philippine Embassy or doon sa isang tahanan sa the Netherlands. Oh. Tapos nito ngayon, repatriation naman ang trip naman nila. Grabe, no? Ano, hawak nyo sa ilong ang <laughs> gobyerno ng Pilipinas? Ay nako. Oo nga, eh, yun ang mga payaso ni Digong eh. Ano yan, mangyayari, Sir JDB, kapag napagbigyan yung resolution na yan ni Boy 10K? ICC. <laughs> Yun nga, naglalabas yung mga DDS ng AI na butot balat daw. Langya, butot balat pero healthy. Parang ewan lang, ano ho. Okay, so iwan na nga muna natin ito. Nagdudunong-dunungan si Cayetano, Boy 10K, ginagawa nila yan para sa kasiyahan ng mga DDS at mga bulag at engot sa katotohanan. That's right. Time is running out na po kasi sa grupo nila Digong at Sara dahil malapit na ang date ng confirmation of charges ni Digong sa ICC. O September 23. Diba? Eh kahit naman na magkaroon ng confirmation of charges yan eh, tutuloy-tuloy pa rin nila yung ganyan nila. <laughs> Hell arrest na lang, ano ho. Mas madali pa. And hello sa iyo, Ate Gemma Camarines, magandang araw. Ano, ganon gustong itakas, hindi yung gaya sa Pinas. Pwede niyong gawin lahat na hindi pwede sa ICC yun.